Ayan po. Ayan.
Ano munti dito ang bulaklak?
Ayan, kapal. Kabaliktaran. Yan po, tay. Ito po yung mga bulaklak natin. Yan. Yan po. Yan. Yan po yung atin pong mga bulaklak. Yan. Sa kasalukuyan po ay napabaonan na ito kahapon.
Ano? Ano niyang mga bulaklak?
<laughs> Ayan po tayo.
Ayop.
Ayan po si Bulldog oh. Ayan. Patay, tingin din eh. Ayan. Dito po kami ngayon. Ayan po, may mga pollinators. Oh. May bubuyog oh. So ito po yung kagandahan naman ng malamig yung ating pabaon. So yun. Kaya po ako napilitang umuwi ay dahil nga po sa lagi pong umuulan tuwing hapon. Kung papansin po natin, <clears throat> medyo umiitim po yung talukap na bulaklak. So, minomonitor ko po ito. Ayan. Kasi nga po, baka po tayo ay matakasan ng fungus. So, ito tayo. Yan. So, ayan po. Medyo umitim yung bulaklak niya. Pero, meron naman pong nabubuong mga butil. Ayan, oh, nalaban naman siya. Oh. Ayan. So, ito po ay ano, ito po ay pinabaunan kahapon. 23 days, ngayon ay 24 days. Ayan. Ayan. Maganda naman po ang bulaklak niya tayo. Ayan, oh. So, yun nga po ang problema, lagi pong umuulan dito. Gabi, hapon. So, sana po ito ay makalusot. Ayan. Parang Bulldog, tingin din eh. Ayan po. Ayan. <clears throat> So, ito po yung atin pong area na sa kasalukuyan po ay 24 days. So, ito po yung ginamitan natin ng Pexalon, Exalt at Takanto. So, ito po yun. Yan. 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 So, sa kasalukuyan po ay ano na, nagde-develop na yung ating mga butil. Ayan. So, marami na pong pollinator, active na. Yan po. Yan po yung mga puno natin. Yan. Yan. Ito po yung area. Makapal po ang bulaklak. Yan. Ito po yun. <clears throat> Yan. So, ito rin po. Yan, nandyan. So, sana lang po ano, mapagbigyan tayo na <clears throat> malampasan ito. Pero kita na po natin na meron na pong unti-unting nabubuo na mga butil. So, active na rin po ang pollinators dito. Kaya, kailangan po dito ano na lang, monitoring na lang. Monitoring. So, yan po. Yan. So, maayos naman po yung naging pabaon natin dito. Maayos po yung naging fungicide natin. Yan. Sana lang po ay huwag umulan ng full bloom. Yan. So, ngayon po kasi siya ay 24 going to 25 days. Yan. Pero, kita po natin na maganda po at sariwa naman po yung ating mga bulaklak. Yan po. Yan. Yan po. Saka meron na rin pong maliliit talaga na butil. Yan o. Yan, lumalaban na po ito. Yan.
Yan po. Yan. So, kailangan lang po ay mapangalagaan. Yan. Ayan po tayo. Yan. Yan po. Ito po yung ating status ng ating pong mga bulaklak. Yan. Bulaklak na meron na pong nabubuong mga butil. Yan. Yan. Kitang-kita naman po. Yan po. Yan, yan. Yan, mga puno. Yan. Hindi siya ganun kakapal lumabas. Pero pakita naman na po na merong maaga nagde-develop ng mga butil. Yan. Sabi ko nga po, aanhin natin yung sobrang kapal ng bulaklak kung wala namang mabubuong mga butil.
Sa akin ay pasilalim. Pasilalim mapasok na.
Ayan. Yan.
Ano?
Yan po. Yan.
Sinabi mo sa akin ay pasilalim mapasok na sa ilalim. Huwag mo.
Yan po. Yan. Yan. Ito po natin yan. Yan. So, yung ibang mga puno po ay kakaunti ang labas ng bulaklak. Pero maraming puno din po ang makapal ang lumabas po na bulaklak. Ayan. Ito pong area na to sa may part na ito dito. Yan. Kakaunti ang bulaklak niyan dito. Pero meron sa ibabaw. Ito naman po, kasarapan lang. Yan. Kasarapan lang yung lumabas siya ng bulaklak. Yan. Ang dami pong pollinator dito. Yan po.
Sinabi mo sa akin ay pasilalim mapasok na yun.
Yan. <laughs> Oh, yan. Kasama ko si Pare Bulldog tayo. Kaway, kaway! Ayan. Yan po tayo. Yan. So, ang dami pong pollinator. Napakarami po ng pollinator natin.
Sa ilalim na. Ang kapal.
Ano. Yan. So, hindi ko na po muna ito pinagamitan ng foliar kahapon kasi nga po, walang nabili ng biostimulant. Yan. Pero kumpleto ito, may fungicide, may insecticide. Yan.
Marami ng mga butil ay.
Yan.
Marami ng mga butil ito.
Yan po. Maaga nagde-develop yung butil niya. Yan. Sa hugas na lang tayo magamit dito ng foliar. Ayan. So, ayan po tayo. Ayan. So, ayan. <clears throat> Po. Ayan. Kitang-kita naman po.
Ito naman pati may mga
Ayan. Ang bagamat po medyo naitim siya, pero nandiyan na po, nakaposisyon na po yung mga butil natin. Dahil po, marami po tayong mga pollinator.
ano,
Sana lang po ay huwag masira ng dire-diretso ito. Nang dahil sa palaging naulan. Ayan tayo. Ayan. Ayan. Umitim siya, pero buo yung butil niya. Ayan. So, sana kumapit. Sana lumaban. Sana yung mapaglabanan niya yung fungus. Ayan. Ayan po. Sana yung mapaglabanan niya yung fungus. Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan po.